Guys, okay. This is my favorite, guys. Thank you so much sa mabutihing puso nating mga amo na sa tuwing sila ay umaalis at umaabot sila ng mga 5 araw or 1 week doon sa kanilang hometown. So, ayan guys, pinapalista niya ako ng mga gusto kong pagkain dahil maiiwan ako dito sa bahay mag-isa. So, enjoy ko yung sarili ko na lang sa food trip. Ayan. Kahit na marami tayong maiwang trabaho, kiring-kiri yan guys. Basta hindi tayo nagugutom. Ayun. At mayroon tayong mga pagkain. Marami mang pagkain sa ref, pero siyempre, siguro naisip nila na yung mga nakakaiba namang pagkain na gusto nating kainin. So, ayan. Pinaglista niya ako ng mga <clears throat> gusto kong pagkain. So, lista ako ng hipon. Lista ako ng niyog. Ayun. Lista ako ng Indomie. Ayun. Lista ako ng mga gulay. So, bukas pwede tayong magpakbit. Kumpleto tayo sa pangpakbit. Sahog ng pakbit, mayroon din. Nagpabili ako. So, ayun guys. Itlog. Ayan. Pero maraming pagkain dito guys. May karne dyan, mga manok dyan. May mga gulay din. So, di ba guys, iba talaga yung makakain ka ng pinapangarap mong mga pagkain. Na minsan, kapag sumasahod ka, hindi mo na siya nabibili. Hindi mo na siya nabibili ng gusto mong mga pagkain kasi iisipin mo na para na lang sa pamilya mo, maipapadala mo, ganun. So, alam niyo naman guys, pag nandito tayo sa abroad, family is love. So important to me, my family. So, kaya sabi ng amo kong lalaki, ayan, sabi niya, maglista ka ng gusto mong pagkain at ibibili kita. Kasi 1 week silang wala. So, ako lang dito mag-isa. Kaya ayun, kahit man yan, may maraming trabahong maiiwanan. So, kiring-kiri natin. Diba? Nakaka-relax tayo ng konti. Ayun, gusto makapahinga kapag gusto mo, walang mga bata na magdidisturbo sa iyo. Ayun. So, ayan, i-enjoy natin ang sarili natin sa food trip ngayon. So, lunch ko pa lang to guys. Dahil kanina nag-almusal ako, anong oras na. So, ang lunch at dinner ko, isa na lang. Ganon. Hindi rin ako, kumbaga hindi rin ako palakain. Hindi ako yung palakain talaga ng ano, dyan minsan mga tinapay, ganon. Sa ngayon, umiiwas na din ako ng Maraming kanin. So, sa isang araw, once, sa isang araw, isang beses na lang ako nagkakanin. Ganun. Kasi dati, mataas yung sugar ko. So, pinapaiwas ako ng doktor sa maraming kanin. So, yun. Siguro, pag naluto ito, ayun, may nagsaing ako ng konti. Tapos, pwede rin maging kubos or mga anong tinapay dyan. Marami naman, may mga tinapay, ganun. Ayun, diba? So, yummy guys. Ginisa ko siya pala sa maraming bawang. Ayun. Maraming bawang at butter ang gamit ko. So, yummy ito guys. So, masarap pa sana ito kung mayroon tayong Sprite baga. Sprite or 7 Up. Yan. Masarap pa sana. Hindi ako nagpapabili ng soft drinks kasi ayaw ng amo ko yon na magbili ng soft drinks para sa akin. Hindi sa iniisip niya daw na pera. Ayaw niya ng mga pagkain na may ano sa katawan. So, yun. Wala man problema kung gusto ko, bumili na lang ako sa TO ko. Pero pag siya, ayaw niya bumili sa akin ng soft drinks kasi alam niyo naman ang soft drinks, pag sige tayong soft drinks, magka-UTI tayo. So, magkaroon tayo ng sakit sa katawan sa kakainom ng soft drinks. So, ayun, ayaw niya yun. Ayaw nila yun. So, ayan. Pwede kang magpabili ng mga juice or ano, pero hindi na ako nagpabili. Okay na sa akin ang tubig. Mayroon namang mga prutas, pwede namang gumawa ng shake or kung gusto mo ng juice, may mga fruits naman dyan. Yun, sagana tayo sa pagkain dito. So, thankful lang ako kasi ang ano ko lang dito kasi dati, ano, sobrang kulit ng bata, ano. Pero ngayon guys, okay na kami. Okay na. Okay na yung, ano, okay na yung bata. Nakuha ko sa technique. Mabait na siya sa akin. Pero dati, sa totoo lang, nagtiis ako na ilang buwan na parang nag-a-adjust ako sa kanya. So ngayon, okay na siya. Kapag sinasaway ko, makinig na siya. Ano, ganun. So, tingnan natin kung maalat ba. Be. Sarap na guys. Ha, nagugutom ako. <laughs> Ang sarap ng hipon. Ang sarap. Nakakagutom talaga guys. Pag masarap. Paborit ko talaga ay seafood. Totoo lang. Hipon, alimango, yan ang pinaka mga paborito kong pagkain, seafoods. Ala, seafoods ako guys, isda yan. Kaya natuwang-tuwa ako napunta ako dito sa bahay na to kasi mahilig din sila sa isda, ano, may isda kami, lagi kami isda. Alternate yung ulam namin. Manok dito di sila kumakain, yung amo ko. Noon naman kumakain pero ayaw nila na ngayon. So, Ang manok dito bihira lang. Magluto ko ng manok, walang kumakain, ako lang. Kaya minsan, nailalagay ko lang sa kainan ng ano or kaya binibigay ko sa kaibigan ko, kapitbahay ko, ano, kasi ako lang kumakain ng manok. Kaya ngayon, pag nagluluto ako ng manok, so ang ginagawa ko, magluto lang ako ng parang magkasya yung kunti lang kasi yung mga bata ayaw. Mas gusto pa nilang nilagang itlog na lang at saka kanin. Ganun na lang sila. Kaya ginagawa ko, lutuan, lagaan ko sila ng itlog. Tapos ayun, kanin. Yun. Ang manok, ako lang ang pinapakain nila. Kasi magluluto pa lang ako ng manok, yan, magsasabi na sila, ayaw namin manok, ayaw namin. <laughs> Diba? So, ayun. Ako lang kumakain ng karneng manok. So, kaya minsan pag gumagawa ko ng shopping list, bihira ko na lang ipapalista yon kasi ako lang naman kumakain. So, madalas talaga karne, yon laham, tapos isda, yun. Kaya dito talagang pasalamat ako guys, nakakain ako ng isda. Tapos mahilig din sila sa gulay. So, yun ang gusto ko. Hindi katulad dati na araw-araw manok, araw-araw manok, sa totoo lang magsasawa ka. Kasi na-allergy kasi ako dyan sa manok guys. Allergy ako dyan nung nasa Saudi ako. Talagang namantal at nangangati ang mga katawan ko pag sa tuwing kumakain ako ng manok. Ayun. Pinaiwas ako ng doktor noon sa manok nung pinapacheck up ako ng amo ko. Ayun. So, ayan. Yummy yummy na ang ating hipon. Ay, ay, ang sarap na talaga guys. Siguro ngayong araw, ngayong gabi ito mapapalaban ako sa kanin. Dahil masarap ang ulam ko. Ayan. Mapapalaban tayo sa kanin. So, diba guys, yummy na. Ayan. So, ito pala kanin ko. Tingnan nyo. Ayan, may itim-itim ano. <laughs> Kalukuhan ng alaga ko yan guys. Pinaglaruan yung bigas. Pinagsama niya yung adas at bigas. Adas na itim. Parang brown na adas. Parang munggo yan. Pinagsama niya. So, walang magagawa kasi ang dami pa ng bigas. Sasaingin na may ganyan. Okay lang, parang dekorasyon sa kanin. Yan. So, yummy, di ba? Yummy. So, thank you nga pala sa inyong panonood guys. Sa uulitin. Siya nga pala sa mga FB friends ko dyan or sa mga gustong mag-subscribe ng aking YouTube channel. So, subscribe nyo naman ako guys. Help nyo naman ako guys. Pag yan ay kumita tayo dyan, so magtutulong din tayo sa kapwa natin.
Iwan ko lang guys kung nabuo na ba ang ating revenue. Kunting-kunti na lang yun. Mabubuo na siya. Sasahudin na natin yun. So, I am happy being monetized channel. Ang ating YouTube channel ay monetized na. So, yun. So, hanggang dito na lang guys. Tumutulo na yung pawis ko. Init. Hindi ako nagbukas ng aircon eh. Kasi luto lang naman ako. Saglit lang naman. So, thank you, thank you so much sa inyong panonood. Sa uulitin. Thank you, thank you. Sarap-sarap ng aking ulam guys. Siguro tama na yan. Kasi natuyuan na siya eh. Siguro. Papatayin ko na. Baka masunog na. Yummy. Thank you for watching.